Ah. Teka. Yeah, kandos. Ah. <laughs> Okay. Maigo maligsan yung motor. Patay ka diha. <laughs> Ang ingon taga dire kami pa yung niaging scooter dire. Kaya na, kaya na. Salamat. <laughs> Okay. Kami na lang. Okay, layo na dire. Sana naman eh. Sana naman eh. 1, 2, 3. <laughs> Nagkalisod ang daan. Aw, bangin na diha. Oh. Para bangin na diha. Nice come ride. Good morning, good morning. Good morning, guys. Time check, 8:19. So nami rides ron adlaw. Nami subayon nga daan. Kuan siya kanang murag wala dili man ni highway. <laughs> Gusto dani nga gusto sudlon sa kauban. Ah, dugay na niya gusto agian. Pasan 14 pa daw nga plano pero karon madayon na gyud. Ang lang unsay status sa daan dito ron kay ang gisen kay dili man to simentado. Try na to gagi dito kung say kay nindot ni ka adventure pud ba. Malingaw jud ka, di ba? So nami among meet up sa may Mambaling. So makita sa mi diri sa kauban sa Del Rio kay magdungan na lang mi, magsi-CLX mi. So hopefully nindot ra ang weather, di ra mag-uwan kay kung mag-uwan didto sus lapok kay sanan. Sao na lang ni. So so far okay ra man ang weather, matag di mausab. So update na mo niya, guys. Let's go. <clears throat> So ari lang ta magpaabot. Palandong sa ta dire. Villa del Rio. Thank you. Unay something sa kong kuan. Sa kong motor, guys, ba. Ni dagon ni. Ha? Okay na. Sige, sige. So mo to ko pan kay. Kuyawan ko abi nog magmotor meron. Ay magsikanan. <laughs> So are ta pabot mo to siya. So ride out na mi, guys. Mga kauban. Magsisilix lang mi. Sugar mamanagan ni ko mga kauban eh, may nagkapas tani. Usa si RF, usa CB 500X. Then duha mi kabuk EDB. EDB nga 160. So amo pa nga pito na mo kauban dito sa Mambaling. So let's go. Excited ko ning ride. Kaninot kay mong ruta. <laughs> So ka managan sila motor ay. Oh, liso.
So pasaka na mi, lahog na mi, guys. Pasaka na mi sa kuan, Busay. Grabe trapika lagi, alas 9:57 na. Grabe ka traffic yun. So mao to, guys. Nabiyaan na sad ta. <laughs> Eh. Makita lang mi sa Paintrihan. Kadto man na may iskina dito. Adto may mang masud ba. Malisod mo gud ta kay maghinay mo ni atong motor. Hinay sa dang driver. Wa na mabiyaan gyud permi taga rides. Taga rides na mo. Mao na gyud na set up permi gyud gumaway. <laughs> So kakitar ta dito sa Paintrihan nila. So tara. Bugnawa gyud diri sa kuan eh. So man ang uban, guys, duha mi kay ADB. Kaya si Dondon, then si John Dave naka CBX 500, CB 500X yang usa si Al kay CRF manguro na. CRF. So kamera upat. Mga lingaw kay ni ron. So nanaka po day akong mga kagrupo ron, guys. Sa kuan, sa High Grounds Scooter Club. So nag-breakfast ride sila. Wala ko ni uban kay naaman sad mi ride ron. So meta ato maagian sila. Nasa sa usually sa Paintrehan na sila magtambay. So matag ato maagian ron sila. So welcome to Balamban. So Balamban na ta, guys. So mag-lunch na tayo mi daan di kay sud ko na mo sa eskina. Puro na bukid. Wala na mi makanan. So decide mi nga mangaon mi daan ni udto. Sakto apo pamahaw ni usa ra gid ni. So time check 10:42. So mangita sa mi kananan. So sa Kape Kurbada to yung mangaon niya, sarado pa man ron. Try na mo saka pa adto. Sa Pine Treehan. Ang naog niya akong grupo dahil. <laughs> Nasugatan ako sila. Padong sila naog. Ito ipark ato motor. Pero safe. Okay. Maniha, mamahaw sa ta. Dala pa ni udto. Branch na ba branch? Manay pa ni udto. Okay. So adto na mi.
Sugda na ang Urimos. Sugda na ang pagkapoy-kapoy. Hee, matag di mo uwan, dag umar ba oh? Uy, ay lag uwan taon. <laughs> Para makaagi mi. Ug muuwan ni murag amot lang. Sa dangata naman eh. Pila bangi? Ha? 50? 70? Magani. Kira. Sugda na ang Urimos. Time check 11:28. Masud mi ani nga eskina. So mo ni nga eskina. Dire rapit sa may kuan. Sa may Pintreehan. Eh, sa una po gawander ni dire dapita. Unsa ni dire? Hugasan nila po, so karon ma subay na ginamo. Woohoo, excited nga kulba. Okay, let's go. Uy, rapro oh, rapro ditso. Kani. <laughs> Kani rapro ditso. Di ba? Ah, ngika. Sus, mag-uwan diri. Saan pag-agi? Kalisod ani. Magsilbi ba ka mo motor? <laughs> Ah, ditso matik. Sa man eh, mo ngiga bago ba kay sugod? Rapro na man ditso. <laughs> Unay kay. <laughs> Kita rin mag rough road. Tara, oops. Matay og mag-uwan ba? Hilak man tahan eh. Hihi. Lima ka una pa lang daan sugod ha. Rapor na. <laughs> Kani mo nindot. Kani daan puro ni first time na mo mga ri. First time na mo way nakatuod. I mean kanang sober mi aning daan na. Pero pag nakaari na mo kaming upat. Rough road all the way gid ay. <coughs> Hindi puro ba padulhog. Dulhog nga rough road. Sa ginahan mo suway diha. Ginahan mo adventure. Suway ninyo. Lingaw sa ni, mas lingaw yun og daghan mo. Okay. Ah, taha diri taha.
So samot nagkuan guro no? ADV 350. Suda guro atoy. Ah, makagaw na mo kay CB 500X man niya ha. Apoy angkas. Laban gyapon. <laughs> Kubate. Na hindi mo kuan ha, adventure. Yee! Mo pa rin nakanindot sa ADB. Sama ni? Kuan mahangin loyo? Esa, one more. Picture sa, picture one more.
Before na scam.
Picture sa ta. Before and after. So, una to among CRF. Ay, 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 ako. Di ko eh. <laughs> Let's go. Tinyo ta. Sabag ko siya ako. Ano, ni mo katom ni pag-adto na mo og Dumaguete. Pag uli na mo na siya kung di baong. Ah, kadungog madungog ba ninyo ah? Woohoo! Ah, grabe. Sisi si DB ay. Ah. Nagwonder jud asa nila pusa dana ba. Sa una may wonder sa Paris, asa gini siya danak no eskina dito. Karon nalahos na gyud ako pero way kwa kuy kong Paris kay pahuway siya, relax ba. Ah, mga taga Cebu diha. Ginaha mo mga trail ari masuwayan ninyo. <laughs> Ambot lang, lingaw jud nga ni man nga dan. Malingaw jud nga ni jud. Sukad katong naka EDB ko. At nindot man gud siya kanang ang imo adrenaline ba. Lagi ka mga rough road. Masaligre po yun simbak ko ma abta mig uwan ani. <laughs> Woohoo! Woohoo! Grabe sa. Oh, karindot og view no. Oh, ADB lang malakas. La mga Honda, meron Honda boys. Honda ba tong CRF? Mag Honda ang guro. Oo. Sisiw kayo guys.
Saka ah. Dili man gyud siya ingon nga dagkog bato, rough road siya di murag siya mga graba ba, graba. Pero na part nga pre ngani oh. Minagian nga dagkong skenan ba, ah, mas skenan. Ah, nakaindot lang gyud ngani nga mga ruta. Murag ba trail ba tawag ani. Ngani kay di bago, ah, bago sa mga ba. Dili common. So malingaw jud ka. Na ka ngani oh, may kay asa ni paingon. Oh, ani oh. Ah. Agay. Okay. <laughs> Ko pawahi lang jud ko kay gana ko pawahi kay pwede ko ma-pressure ba. Agad ra ko sa kudagan. Ano ba gasunod nako. No, ang kaapan lang kay imo lang tanan sa abog. Oh, tsuyag biyo eh. Ando tag biyo eh. Pagisisi oras ADV eh. Nindota eh. Hey. Lipay jud nga ni. Ah, lami ka sa feeling ba. Okay kayo. Warm up pa ni, warm up. Padung ngani na ba ka nino? Dana o murigani siguro no kay sulno naman juga ni diri oh. Hihi. Luya sa ato ADV uy. Ilis ilis nag bulris ni ikaw man. Ilis dana na magid ni bulris niya. Markan niya kani nga raja human ani. Ilis nag bulris. Kini saba sa kong tubangan. Na niigo guro kong bulris. To dakot na mga magkarian guro no kanang mag trail ba kanang motor bitaw nga pang trail. Dudo ko ari guro maging uban kanang guro magbike pod. Kay nindot man diri oh. Kuya lang diri maabirya ka no. Sus bako ay lang gitaon. Ay taon Lord. Dapat kondisyon gid mo motor. Kilayo makayo. Ah, nindotag view oy awa. Klaro ba ninyong view dia? Nindota eh. Ah, kumbate. Oh, may mga balay na, may mga balay oh. Ano yung mga balay? Okay. Ay, kamo lang. Sige.
Ay! Ay! Uy, ano ra si RF oh. Sus, pasakan ni sunod alam adto aram niya gay. Oo. Kinsa may di malipay nga ani nga daan oh. Hawang view. Oh. Wee. Agay, agay. Pabor gyud ang mga <laughs> kuan diri. Mga trail gyud ba. Oh, nindot ay. Ah, ha, ha. Woohoo! Nindot ay. <laughs> Ala. <laughs> Ah, lagay. <laughs> Ah, sa din buwak kinadaog ra na. Ah. Ay sa auto off traction control ay gatat wa ka off. Yan na. Hunong yatas nahan. Kasi siga. Sa off ang traction control. Traction control. Teka, di ba go? Ade, buguro mi moagi diay sa kauna na puta na. <laughs> Nagi sa kauna no guys oh. Di guro mi moagi diay. Ah, di ay. Yawan ko ta. Pina ko busaka dito. Woo, oh, bangin na diri oh. Ih, kadlok. Atek ma, taga ka diri gatat. Bangin na, bangin. Okay. Hello. Lah, taligsik. Lah, murag taligsik. Oh, day. Nako ni dan ko no. Moagi mig baskitan. Then naay dan nga kanang gamay kuno siya, then di na pwede maglisod ka og motor, maglisod kag tuyok. Kaya ang pika sama ni baskitan guro. Sabot ni kauban. Mga guro ni nga baskitan. Maglisod tuyok na ang kilid bangin ba? Bangin siya. So, wala na atras ni. Lahos sa gini. Off-road all the way. So, let's go.
Oh. Saka! Woohoo! Saka! <laughs> Oh. <laughs> Ah, grabe, idol sa ko ADB eh. Hey. Ano ni? I, bangin. Ito, tanaw ang view, guys. Oh, mo, mo, mo. Okay. Mabaligya, makaning ADB. <laughs> Ay, la po di. Grabe kita maintenance ni ikaw man. Yo, mana nakanindot pod, guys. So, na may motor ba? Masunoy mo yung ani, if hilig mo ug mga adventure. Nindot kay sa nanay. Mo na sa katong mga ginagawing ani, kuha na og motor. You only live once. Ito buhaton na itong mga butang nga gusto buhaton ba? Ah. Wana ba kuan? Wana ba kanang reverse ang kuan? Itong kinabuhi. Oh, kanindot. Sako lang kay na di ko nga ni murag ma-relax kong unahon na mga adventure. Kabot pa lang ko nga na nga motor. Sus, ngandoy ko nga na nga motor. Ah, CRF. Sama na piki sa tag height ani. Malisod tag tungkad na. So are na sa ADB kay makinto ra nato ba. Uli na ta. Ay sa. Si John De Leon ay, di ko muna. <laughs> Tara. This time kay ang CBX 500. Mo na yung trip nga rides, guys. John Dave mong leader sa rides. Ginagana adventure di na ganag kana mga patag-patag dili kaning ngani oh. Di ka malingaw ngani. Challenge ba? Sumula ka ng highway daw. Are kay way kamote diri. Kamuting kahoy guro. Pero kamote nga rider wala. Woo. Oh. Oh, bugat pa kini ang motor oh. CB500X yung motor. Oh. Ate. Oh. <laughs> Oh, grabe ka sa kaon. Oh, eh. Ah. Sisi ni. Ah. Okay. <laughs> Ay. Okay. Oh, yawa rin dana eh. Grabe, may speechless ko sa akong kalingaw ba.
Ay, yati. Yawa. <laughs> Oh, kani siya slide yun diri, guys. Slippery when wet. Okay. Nihinay lang gid. Okay. Namgoy siya kada mga bato ba. Patay kana. Nga kung brake, i-full brake yun mo kay mas lagi mo ligid. May ra gyud na mahaw mi na ni udto midaan. Pag tindahan diri. Kana tindahan pero walay mga kuan mapagkaunan. Mga chichirya ra ay nga na. So katong mo suway ani pagbaw na lang gyud mo pan or unsa kaon mo daan. Kay basig wala ni ma kuan ba. Kay tunga-tunga na gini sa bukid ba. Tunga-tunga na ni sa bukid. Okay. Mga balay oh. Oh. Agay, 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 agay. Agay. Nindot dire kay may traffic. Oh. Agay. Ah. Sige. Ah. <laughs> Hello. Kumbate. Ah. Ay. <laughs> Magaywa na tumba. Oh, sa kaunon kani diri. Di mo klaro sa video pero sa kaunon kayo ba niya. Bato. Oh, kabkab. Go EDB, kaya mo yan. Woo! Woohoo! Ah! Success. <laughs> Hey, awa guni among gigian. Asa naman ni? Mura man ni ginang malayo na sa kabihasnan ba. Nami nga gid sa bukid ang dit ang ari nga side. Ang dito nga side kay mo to ang to sa Busay Baluarte diri kay pabal ambot lang asa dapita. Sa naa diri ang kuan side ang para Busay kay nakita man namo ang Baluarte. Mo agi mimo, agi mimo. Guninda no. Nya bangin na na diya kilid. <laughs> Bangin na na diya kilid. <laughs> Atot. Yawa. <laughs> Sorry, Lord. Oh.
Ano po kasi oh, kauno kayo? Processor na sa ADV. O para traction control. Ah, agay. Oh, wow. Ang kilid kay. Wow, ang kilid kay. Lawom na kayo. Eh. Kadlok. <laughs> Ate, lawom na sa kilid oy. Bangin naman to kilid der. Bangin ang kilid. <laughs> Eh.
Ikay una diha oy. Ikay ka una-una.
<laughs> Nice cam ride.
Apa hinay lang jud oy.
Mga nice cam ride.
Asa naman
So mao ni ang ruta sa kwan. Amazing Ride version 3.
Tama na itong dangog kay nga dalan.
Oh. Tudulogon kami. Apa yung tumba dito? Giatin na ilawom di ba? Ukla karo.
Ako dai hapit bumungod po to.
So relax kami, relax.
Ano Shopee?